Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, bumalik kay Jesus ang mga apostol at iniulat ang lahat ng kanilang naisagawa at naituro. Napakaraming taong dumarating at umaalis. Ano pa't hindi na makuhang kumain ni Jesus at ng kanyang mga alagad. Kaya't sinabi niya sa mga ito, magtungo kayo sa isang <clears throat> ilang na pook upang malayo sa karamihan at makapagpahinga kayo ng kaunti. Umalis silang lulan ng bangka at nagpunta nga sa isang ilang na dako. Ngunit maraming nakakita sa kanilang pag-alis at nakilala sila. Kaya't mula sa lahat ng bayan, ang mga tao'y patakbong tumungo sa dakong pupuntahan nina Jesus at nauna pang dumating doon kaysa kanila. Paglunsad ni Jesus, nakita niya ang napakaraming tao. Nahabag siya sa kanila, sapagkat para silang mga tupang walang pastol, at sila'y tinuruan niya ng maraming bagay. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Umupo po ang lahat.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po ngayon ay nasa ikalabing anim na linggo sa karaniwang panahon. At balikan lang po natin ng kaunti ang narinig natin na ebanghelyo noong nakalipas na linggo, kung saan ay pinagkalooban ni Jesus ang labing dalawang alagad at ng kapangyarihang magpalayas ng demonyo o masasamang espiritu, at sila ay isinugong dala-dalawa at pinagbilinan na huwag nang magdadala ng kung anuman maliban sa tungkod at sandalyas. At ipinagbilin din ni Jesus na sa bawat tahanan na kanilang pupuntahan ay iwan nila o ang kanila pong ipagkakaloob ay kapayapaan.
Sabi din po, kung maibigin sa kapayapaan ang mga nakatira doon sa bayan na yon, sasa kanila ang kapayapaan. Pero kung hindi, ipagpag ninyo ang inyong sandalyas upang pati yung no, alikabok sa inyong mga paa ay maiwan doon sa lugar na yon. Yun yung uh, bilin ni Jesus bago niya sinugo itong mga alagad. At ngayong linggong ito, masayang nagbabalik ang mga alagad at masayang nagre-report kay Jesus base doon sa kanila pong mga naranasan. Totoo nga, no? Kumbaga, uh, hindi sila pinabayaan at talagang na, naranasan nila yung mga kagilagilalas, no? Na hindi nila ma-imagine siguro noon na magagawa nila, pero dahil sinunod nila ang bilin ni Jesus, kung kaya ito ngayon, masaya silang nagre-report, iniuulat ang lahat ng kanilang naisagawa at naituro sa mga tao. Kaya maganda rin po, no, na mapaalalahanan tayo, no? Kamusta po ang inyong linggo? Ano nangyari sa inyo? Nitong, kahit ito lang, linggong ito, balikan lang natin itong sakop natin. Isang linggo, kamusta po? Mabuti? Gaano kabuti? Kasi pwedeng, di ba, ngayong linggong ito, wala kang ginawang masama. Pero mayroon ka bang ginawang mabuti? O sa buong linggong ito, tumunganga ka lang. Sa buong linggong ito, eh wala lang, isip ka lang ng isip. Tandaan mo, meron kang misyon. Kaya nga sa tuwing matatapos ang misa, hinahayo tayo, pinapaalalahanan tayo na no, may misyon tayong dapat gawin. So ngayon, nagbabalik tayo, nagtitipon tayo. Masaya ka ba na nagpupunta dito? Masaya ka ba na mag- makikipag-usap sa Diyos? O pagpunta dito, eh, reklamo ang ating pong isasambulat, no? Ang ating sasabihin. Ganun na naman. Lord, wala na naman kaming pera sa linggong ito. Lord, may nakaaway na naman ako ngayong linggong ito. Sinabi ba sa atin nung nakalipas, humayo kayo at mamoblema kayo. Humayo kayo at makipagchismisan kayo.
So, kamusta ang linggo natin ito? Para bang dito, no, sa karanasan ng mga alagad, naging productive yung mga alagad. At kaya sila, no, naging matagumpay ay dahil sinunod nila kung ano ang bilin ni Jesus. So ngayon, ulitin ko ang tanong, kamusta ang linggo ninyo? Kamusta yung isang linggo ninyong paglalaba, pamamalansya, pagluluto? Masaya nyo bang nagawa yan? O puro reklamo? Sa mga nagtatrabaho, naging productive ka ba din sa inyong trabaho o lagi na lang nagrereklamo? Ang tagal naman ng sweldo, ubos na ang sweldo. Kasi yung, di ba, yung, yung makita mo na naging productive ka, ibig sabihin, nagkaroon ka ng silbi sa linggong ito, eh malaking kaginhawahan yon o sa karamda, sa nararamdaman ng isang tao, nagkakaroon kasi ng sense of purpose. Di ba? Yung nagkakaroon ka ng purpose. Kaya yung isang yung bagay, di ba? Yung, yung alam mong nakakapag-provide ka, alam mong may naibibigay ka, di ba kaligayahan ng tao yun na malaman mong mayroon kang naibigay? Eh, ba't ganyan ang mga mukha? Nung nakalipas sa linggo, ganyan na rin. Lugto na. Ngayon, lug, lugto pa rin ang mukha. Bagsak pa rin ang mukha. Kailan ba aangat yan? Kahit may sakit ka, no? Kahit kung anumang, nandyan na yan eh, no? Yung high blood mo, andyan na yan. Yung ano pa bang mga sakit nyo? Ha? Diabetic, nandyan na yan. Di na mawawala yan. Pero hindi ibig sabihin na magmumukmuk ka at ganyan na yung mukha mo at sasabihin mo na lang na wala ka ng silbi kasi lahat ng tao, hanggat nabubuhay, may silbi yan. Maliban na lang sa kung paano mo nga ito tinitingnan. Kahit may sakit ka, magagawa mo pa rin kung ano ang misyon na ibinibigay sa iyo. Kaya nga kung may sakit ka, oh, pero lumabas ba sa bibig mo ang salita ng Diyos? Kapag may nakikipag-usap ba sa iyo, na ituturo mo sa kanila yung mga bagay na itinuturo ni Jesus? O nando doon, may sakit ako, kawawa naman ako.
Eh, bakit hinahayaan ng Diyos na manatili ang sakit mo dyan? Pwede naman niyang, di ba, may himala. Pwede mawala yan. Pag-check up niyo bukas, wala, wala ka ng sakit. Pero pinapayagan ng Diyos na manatili ang sakit na yan sa iyo. Hindi para parusahan, kundi sa pamamagitan ng sitwasyon mo, maipagpatuloy mo pa rin at magampanan mo kung ano ang ipinagagawa sa atin ng Diyos. Yung maiparamdam mo lang, di ba, na mayroong kapayapaan, maiparamdam mo na mayroong kang kapanatagan kahit ito ang sitwasyon mo. Pagtugon na yon sa panawagan ng Diyos na humayo kayo, ibigay ninyo ang kapayapaan sa mga tao. Ngayon, ulitin ko, kamusta ang linggo ninyo? Gaano po kayo naging productive? Pag sinabing productive, gaano ka naging, nagkaroon ng silbi sa bahay ninyo, sa lipunan, sa paligid. Hindi tayo tinitipon lang ng Diyos para, no? Kung tutuusin nga po, ito ay pagtitipon ng mga isinugo. Ito ay pagtitipon din ng mga taong hini, no, may ipinagawa ang Diyos. Kaya sinasabi, di ba, hindi naman nauubos eh. Kaya nga dito, di ba, sinundan sila ng napakaraming tao. Marami na silang nagawa. Marami nang natulungan, pero hindi pa tapos. Pero ang sinasabi, sige, pumunta muna kayo sa isang ilang na po, pahinga lang kayo ng kaunti. Pahinga lang. Ito, pahinga ito. Isang oras lang ito. Mamaya, balik na naman kayo. Pero pagbalik niya ba, ano ba, mag-iingay ba kayo? Magrereklamo na naman. Pinagpapahinga lang kayo para ma-recharge kasi maraming gagawin, marami pang, ma- napakarami pa. Kaya lang, hindi nga natin na, hindi ito nare-realize ng napakaraming tao. Kaya gaya ng sinasabi ko, ilang libong tao, Katoliko ang naririto sa parokyang ito. Pero iilan lang tayo dito. Yung iba nasa online. Kasi hindi nakikita na sinasabi ng Diyos, magpahinga muna kayo ng kaunti. Tapos tuloy.
Tuloy ang gawain, tuloy ang laban, tuloy ang misyon. So hindi tayo pinagkakaitan ng Diyos na makapagpahinga ng kaunti. Parang nasa ganun, nalalaman din natin po kung nasa direksyon pa ba tayo, nasa tamang direksyon pa ba tayo sa ating ginagawa. Kayong mga mag-asawa, okay pa ba kayo? Kayong pamilya, okay pa ba kayo? Yung mga lingkod ng barangay, okay pa ba kayo? Yung mga lingkod ng, ng bayan, okay pa ba kayo? So, bigyan natin ng halaga ang pagtitipon na ito. Ito yung isang ilang ng pook na sinasabi ng Diyos na magpahinga muna kayo ng kaunti. Pakinggan natin lagi sa Jesus para nang sa ganon magkaroon ulit tayo ng panibagong pananaw, panibagong pag-iisip at pagtingin sa atin pong mga buhay at misyon sa araw-araw. Amen?